Unboxing na kami. May dumating sa amin na package. <laughs>
Wow! Oh.
Ayan, sa ilalim ito. Ayan, mag-unboxing na kami, let.
Ay, ang ganda ma.
Laki.
Pwede tingnan yung karton ma. Dito.
Tataas lang yan.
Ha?
Eh, oo.
Ay, tataas lang. Ah.
Ayan. Mm.
Oh, ayos.
Kasi nakakahiya yung hiram tayo ng hiram.
Wow.
Ayan, oh. Uh, ano ba yun? Alam, hindi yung kilo.
Auto wash. seven point eight kilogram.
Mm-mm. Mm.
Tapos, start power. Saan yung dryer nito? Paano ito i-dryer mo?
Diyan, <laughs> habang ka naglalaba, diretso na, magsasampay ka na lang.
Saan nga yung dryer nito?
Eh, yan na siya. Habang ka naglalaba, nagda-dryer na siya.
Ah! Ano siya?
Automatic na siya.
Siya na rin mag-aalaw.
Oo.
Ah, siya na rin mag-aalaw?
Oo, diretso na siya.
Oh, isa. Hindi na ako mapapagod nito.
Oo, paglabas ng labahan mo dyan, sampay na.
Wait lang, tingnan natin yung ano.
Eh, nakakahiya yung hiram-hiram tayo.
Ito muna yung ano.
Yan yung manual.
Yung manual niya.
Hindi kasi kailangan tanggalin itong pinto. Tapos iurong yung rip.
Ganda, no?
Mm, laki, di ba?
Oo. Ayos.
Mm. Ayan, nag-unboxing kami.
Ayos. Ayos na, ganun mo lang na.
Hindi ko... Yeah.
Huwag tanggal sa karton. Ito lang.
Alam mo muna yung plastic.
Ha?
Yung, yan, apakan niya, hayaan mo lang.
Kaya nga.
Doon natin yan ipipisto sa likod ng rip. Kasi may abang doon daluyan ng tubig para diretso na siya doon.
Sa likod. Sa likod ng rep? Dito sa likod ng rep?
Hmm. Oo, iuurong lang yung rep dito. Tapos tatanggalin na lang itong isang, itong, ano, yan, yan, dingding na yan.
Oo.
Ayan, nag-unboxing kami. Galing yan sa Secret. Ayan.
Muna.
Nag-unboxing kami.
Saka pagagamitin ko na mamaya. Ay, bukas na pala ako naglalaba.
Hmm.
Tatamad ako.